Hi guys! <clears throat> Yung hindi natin inaasahan yung mangyari, yung lalo na kung mawalaan tayo ng tatay, yung ilaw ng tahanan. So, ganito kasi yung story namin yun guys, yung sa papa ko. Kasi, <clears throat> yung nagkasakit siya, mga ilang buwan lang yun guys, pero malala na yung sakit niya, kaya hindi na pwede magumutan. Yung naano siya yun guys, yung atay niya lang yung ang diferensya. So, yung pagpa-check up namin yun, hindi sinabi sa doktor na meron pala siyang cancer. So, hindi namin alam. Yung pangalawang ano niya, so hindi din kami sinabihan yung na-admit na naman siya sa hospital, hindi din kami sinabihan na may cancer talaga siya. So, palagi na lang siya balik-balik sa hospital, ma-okay mga ilang buwan, pero balik talaga. So, ngayon, bumalik na naman siya sa hospital, 3 beses na. So, bago nalaman na, bago nagsabi ang doktor na may cancer yung papa ko, yung ano niya, naging cancer na yung sakit niya. So, sobrang sakit na ganito, bago natin malaman na mahirap na anuhan. So, mahirap tanggapin na sobrang sakit na hindi mo ma-explain. So, okay lang, matatag lang ako kasi nandyan yung papa ko. Ayaw ko yung makita niya na hindi kami strong sa problema namin. Kaya, inano, aliw-aliw ko lang siya. Pagkatapos yun guys, ano, yung pangatlo niyang bisis na siya na hospital, nagdesisyon na lang yung mama ko, pati ako, na ilabas na lang namin siya kasi hindi naman tumanggap siya ng gamot. Kasi ano na, malala na yung sakit niya, mabuti na lang sa bahay. So pinauwi namin, inuwi namin siya guys, kasi ang ano niya, stage 3 na. So doon na lang namin sa bahay siya, ano, tapos binilhan ko na lang ng oxygen kasi minsan mahirapan siya huminga. So mga paglabas sa hospital guys, ano yun, mga 2 weeks. Mga 2 weeks and 2 days, ganun. So, hindi niya na kaya ang sakit.
Bumigay talaga. So, naano yun siya guys. Sobrang sakit. O, tanggap ko naman yun nung nagkasakit siya, makita namin nahirapan. Tanggap na namin guys, pero pag nawala, sobrang sakit na hindi mo ma-explain kung anong naramdaman mo, na hindi mo maintindihan. Sobrang sakit na mawalaan tayo ng tatay or papa o anong tawag ninyo. Sobrang sakit. Oo man, makahinga na siya, hindi na siya makaramdam ng sakit, pero yung sarili natin mahirap kontrolin. Sobrang sakit tanggapin na wala na tayong tatay. Ganun guys. Guys, itong vlog ko to about sa aking papa, yung pagkawala niya. So ngayon ko lang naisipan yung i-upload kasi masakit pa rin sa amin, sa akin. Lalo na dito ako sa malayo. So, konting mga video guys doon sa amin, yung mga ganap, yung paglibing, tsaka doon pa sa bahay may mga video ko konti at saka picture. Kaya ito ang i-upload ko para hindi ko makalimutan siya guys dito sa mga video ko. Kaya ito yung mga ganap doon kahit hindi ako nakauwi kasi ako lahat. Saka pag sakit niya, ako lahat. Kaya sakto-sakto wala din yung amo ko dito. Kaya hindi ako nakauwi kasi kulang din ako sa budget. Ganito. Sobrang sakit na wala ng ama. Yung haligi ng tahanan. Lalo na yung mga pangarap ko para sa kanila. Na yung nakatutok lang ako sa kanila. Sorry guys, hindi ko maiwasan makaiyak. Kaya sobrang sakit. Pilitin ko na dahan-dahan yung mawala yung sakit sa dibdib namin.
Among giimbitar, Lord, ang imong mga imuhang balang espiritu mo magapatiwala taliwala kanamo karon. Bisan adunay mga kagulanan, Lord, dili namo kalikayan nga mag-uol mi kay kami tao lang. Nagampo kami, Amahan, nga padayon ka maglig-on sa matag usa kanamo. Padayon ka maglig-on bisan pa ni Bilmag, Lord, among mga pagampo nga padayon ka nga maglig-on sa iyang kinabuhi.
Kay dili kami ang tag-iya sa kinabuhi, Ginoo, imo man gikuha si Sami. Kay ikaw may tag-iya sa kinabuhi niya. Amo kini gitugyan diha kanimo nga ang kaming nangabilin, ikaw usab magahatag kanamo kalig-on, kusog ug bisan, Ginoo, sa kadasig sa pagpangalaga diha kanimo among mga pag-ampo, Lord, kay dili gyud mi makahimo kung wala ka. Busa amo kining gidangop diha kanimo among mga pag-ampo, Ginoo, nga ikaw magapanalangin kanamong tanan nga nia kami diri ani at diri o among gihangyo ang imong Balaang Espiritu may magauban sa matag usa kanamo samtang kami manguli, ikaw magauban ug bisan sa mga magabigil unyang gabi, Ginoo, ubani sila ug panalipdi sila, Ginoo, ug ihawa ang mga kasamok ug ipuli, Ginoo, ang imong Balaang Espiritu mao may magakontrol sa matag usa nga moanhi dinhi unyang gabi. Among mga pag-ampo, Amahan, nga kanunay ikaw magagiya sa matag usa, giyahay, Ginoo, bisan pa ni Vilma ug sa iyang anak nga ni diri, giyahay sila, Lord.
Do Inday.
Mama na suod si Usapi.
Lang si Papang Sami. Sa iyaha nako nabati ang usa ka amahan. Salamat kayo, Pang.
Palangga na kayo.
Sa imong pagpangga nako, sa imong mga anak, ilabi na sa imong mga apo, Pang, sa imong asawa.
Palangga pa sa imo sabi para lagi oh.
Sakit man para kanamo, natong tanan sa mga pamilya, apan dawaton nato ang tanan. Atong May, nanawag ako ang si Manang Sabel nga ingon siya, si Papang daw, i-confine sa doktor kay ingon sakit. Ang gusto ni Papang, ako'y moatiman. So walay pagduha-duha, ning okay jud ko nga moatiman ko ni Papang Sami. Kay nasayod jud ko kung unsa ang pagpangga ni Mamang nako. Dayon katong niaging semana, na isa ka adlaw ana nga naglingkod siya, tan-aw siya sa akoa. Niingon pa jud siya, "Inday, pasaylo ako." Ningtubag ko niya, "Nganong mangayo man kag pasaylo nako, Pang? Nga unta ako ang dapat mangayog pasaylo." Ningtubag si Papang Sami, "Nangayo ko pasaylo, Inday, tungod kay nagpatiman daw siya. Gikapoy naman jud unta daw siya sa iyang sakit." Salamat kaayo, Pang. Katapusan na nato ning pag Katapusan na namo ning tan-aw nimo karon. Salamat kaayo sa imong pagpangga kanamo. Ma'am, salamat kaayo sa imong pag-atiman ni Papang Sami.
Mamiss jud ka nako, Pang. Wala na moingon sa kuha nga inday. Dili na mi masig away ni Sunny Boy. Kay luoy kaayo ang mga bata. Sa ospital pa mi ana nga higayon. Nagantos ba si Papang Sami sa iyang sakit? Saon man. Kay ingon nila, kitang tanan lumalabay lang niining kalibutan na. Daghan kay salamat ug diri ra pud kutob.
Pagkatapos sa simbahan guys, ihatid na siya sa libingan. Kaya ang nagawa ko, iyak na lang ako, nagtingin sa mga picture kasi malayo ako, hindi ako nakauwi. So hanggang dito na lang. Thank you for watching everyone.